Mga koys, welcome back again dito sa ating YouTube channel at sa ating Facebook page. Meron po tayong gagawing TMX 125. So ito po yung Dayo from San Pablo, Laguna. So bound to Candelaria, Quezon. At ito naman yung ating sticker. Ito pa yung luma. So ang problema po nito is yung ano niya, stator, yung charging coil niya, light coil. So pag umaanda tapos nag preno, nagkukurap na yung mga ilaw. So ito is naka-battery operated na. So ito yung mga disadvantage kapag naka-battery operated tapos nasira na yung ating light coil, charging coil. Wala na to. Unti-unti na malolobat yung battery. So meron siyang tester, nagtester siya, 10 volts na lang yung battery. So, mamaya check natin kung ano, ilang volts na lang. At ibubuhay natin kung pag nagsabay-sabay yung mga gamit ng components is kung nababa na yung voltage ng battery. So yun yung mga senyales, sira na yung stator nyo. So yung ating charging coil. So nabili na ng bago, bagong gasket, Mamay Ruben. Shoutout pala kay Mamay Ruben Escalante. Gwardiya po ng Shakey's, San Pablo. Mamaya, buhay natin, nasa kanyang susi. Okay, sa atin mo nang dadestingin yung motor ng Mamay. No, nahina na. Nana. Mamay, pasipa. Kaya pagsipaan. Mamay Ruben niya pala, para San Pablo City. Okay, nahirap ang buhayin. Buhay tayo ng ilaw. Yan yung ilaw ni Mamay. Ayan o, nakakurap-kurap na. Preno. Ayan o, lumalabo na pag nagpreno. So yan po yung mga senyales, yung charging coil nyo, wala na. Lalo pag naka-battery off tayo. Ayan o. Pag pinreno natin, ayan o. Nalabo yung ilaw. Tapos, pag binitawan nyo, lumalakas siya. So yan, pag ganyan, malolobat ng malolobat yung battery nyo kasi hindi na siya kumakarga ng ayos. So mas maganda, palit tayo ng bagong stator. As pag nag-battery up kayo, babalik nyo yung CDI na original, syempre. Tapos bagong stator, tsaka gasket. So atin ang babaklasin yung pagpapalit ng stator, may video na tayo niyan. Hanapin nyo na lang sa ating channel, ano. As mamaya, check natin ulit yung charging ng Mamay. Okay.
A few moments later.
Para sa mga nagtatanong dyan kung magkano ang ating stator, so yun ang code na bago. 31120KSW-G01 2890. Original po yan. Dito po sa amin binili. Tapos ito na yung left side cover, nalinis na natin.
So, kailangan lilinisin nyo pag magkakabit tayo ng bago. Tapos yung bagong stator, yung pong kanyang goma, yung pinaka-oil seal niya. So, kailangan is lalagyan nyo po siya ng gasket. So, dito po mga coach, ito yung ating lalagyan ng gasket. Ito, yung part na yan. Yan. Bago nyo isalpak doon. Doon sa cover. So, may video na ako niyan. <laughs> Panoorin nyo na lang. <laughs> Skip na natin yung pagkakabit ng stator kasi ano yan. Basic lang, napaka-basic. Okay, may na ulit.
Kaya, kapag may kailangan.
So yun, nagpalit na tayo ng bagong stator. Tapos check na natin yung kanyang ilaw ulit. Kanina namamatay. Ilaw. Kamay, papreno sa ano. Papakita ko lang. Yan, preno mo. Preno, preno, preno.
Ayan na.
Preno, preno mo yan.
Yan.
Ayan, oh, hindi na siya nalabo. Kasi okay na yung charging niya. So yan, mga charge na lang yung battery. Check ulit natin. Charge na yung battery. Babala sa mga naka-TMX dyan na, huwag agad kayong bibili ng battery. Hindi kagaya na rin isang araw, bumili agad ng battery. <laughs> Pa-check nyo muna bago kayo bumili ng battery. Sabi ko sa inyo palagi. Yan. Labo na. Ating ilawan. Tayo ng voltage. Hindi mailagay ng ayos.
Kaya para makuha mo ng ayos.
Okay. Diyan sa kulay pula. Yan. Yan, 12 volts. Regulation natin. Yun. Okay na, nakapalo na ulit. Hanggang sa kumarga na lang yan ang kumarga habang papunta sa Pablo. Yun, ayos na. Yun lang. Huwag agad kayong bibili ng battery ha. <laughs> Pa-check nyo muna ang charging ha. Ito yung ilaw niya, steady na. Sabay natin na flasher.
Wala na, lagi.
Ayan. Nabobusina na ulit. Puto! Okay. Yun na mga boys. Okay na.